Ni-raid ng mga otoridad ang dalawang bahay at isang farm ng umano'y drug lord sa Mendez, Cavite. Naaresto na dati ang drug lord pero itinuloy umano ng mga kapatid niya ang iligal na operasyon. Nakatutok si Dante Perello.
Pasado alas 11 kagabi, nang salakayin ng mga ahente ng NBI Anti-Organized and Transnational Crime Division ang dalawang bahay at farm na pag-aari ng umano'y drug lord na si Albert Chin sa Barangay Panungyan sa Mendez, Cavite. Naaresto na si Chin noong July 2013 sa Subic, Zambales matapos mahulihan ng humigit kumulang 400 kilo ng shabu. Pero base sa intelligence report, ipinagpatuloy ng mga kapatid niyang sina Renato at Daniel ang iligal na operasyon sa kanyang bahay. Mariin naman itong itinanggi ng magkapatid. Depensa nila, pinakiusapan lang sila ni Chin na bantayan ang bahay at farm nito matapos ang pag-aresto.
Eh, wala kami kasalanan dyan. Wala mi ano, milabot diya. Asa man mo sa tay?
Bahay po ninyo ito, sir. Bahay po ninyo.
Yeah. Paano bahay namin na bantay-bantay lang kami doon?
Sir, bakit po kayo naiiyak?
Narecover sa bahay ang isang plastic ng hinihinalang iligal na droga at mga pinatuyong dahon. Meron ding dalawang 45 caliber pistol at shotgun. Palaisipan din sa mga otoridad ang nadiskubring lihim na lagusan. May nakita ring underground storage facility at reservoir.
I-verify muna natin ito, dadalhin natin sa opisina. Dito rin sa loob ng bahay, mayroon tayong mga nakitang mga basement, tapos mayroong secret door na papunta sa attic. At mayroon din tayong nakitang mga subject for laboratory examination.
Dante Perello, nakaalerto, 24.